Teka lang. Bakit naman galit na galit ang ating ginang Apex 2024? Eh nung nasa entablado ka, poise na poise ka. Ngayon naman, poisonous ka na. Naku, wag ganyan. Eh baka ma-dethrone ka.
At sino naman ang papalit sa akin? Ikaw? Ah, you wish.
Hindi ko wish yun. Yan naman kasi ang hirap sa inyo eh. Ang hina ng comprehension nyo. Ay nako, halika na nga Daphne. Kala ko pa naman matalino itong mga taong kausap ko.
Diyosa, Diyosa.
Hayaan niyo po yung lola. Walang alam yun.
Pasalamat siya. At masama pakiramdam ko. Dahil kung hindi, ingungudngud ko siya doon sa mga babuyan nila, doon sa kanyang farm daw.
Huwag niyo nang pansinin yan siya.
Hayaan mo na po. Tandaan mo na lang po yung mga in-explain ko sa kanya.
Ah.
Ate, iuwi na kita. Marami ka na nainom.
Gusto ko uminom.
Ate, please.
Obeng, please, leave me alone. Gusto ko uminom.
Pare, mas mabuti pa iwanan na muna natin si Giselle. Giselle, iwanan ka na muna namin, ha?
Matuto kang gumalang sa patay! Patay o demonyo. Sinimulan ninyo sa bastusan at walang respeto, kaya ibinabalik ko lang sa inyo. Sige, pulutin mo yung memories of grandeur mo! <laughs> Hindi ba, Mama? Ang ganda?
Panalo talaga yung video mong to, madam. Ang taas na ng views, isang oras pa lang.
<laughs> Hindi lang sa Apex napahiya si Giselle. Pati na rin sa mga netizens. And Mama, you didn't have to come here. Pwede ko naman ipadala sa iyo yung link ng video.
Well, I had to come personally to witness kung talaga bang napahiya si Giselle sa ginawa mo. Parang mga taga-Apex lang naman ang viewers mo. Tuwang-tuwa na kayo sa 1,000 viewers? Eh, mas mataas pa yung ginawa ni Daphne na video sa akin. I was just eating escargot.
Mama, syempre hindi lang sa iisang platform ko ilalabas ang video na yan. And nag-hire na ako ng mga troll farms. May script na sila. Sigurado ako bukas, hindi lang canceled si Giselle, but she will be the laughing stock of the business community and the world. <laughs> Wala nang mukhang ihaharap yung bruhang yan. So, enjoy the video. Excuse me.
Sinimulan ninyo sa bastusan at walang respeto, kaya ibinabalik ko lang sa inyo. Sige, pulutin mo yung memories of grandeur mo!
Mommy?
No wonder tinakwil siya ng tatay at kapatid niya kasi black sheep. Deserve niya ang karma.
Grabe naman yung mga comments nila. Eh, fake news naman yun eh. Hindi naman ganyan si Tita Giselle.
Scripted yan. Sigurado ako mga trolls yan.
Ang dami talaga ng videos na yun. I-report kaya natin tong mga to.
Naku anak, sigurado ako na marami na nag-repost niyan. Eh kung mga trolls nga yan, eh sigurado rin ako na kumalat na rin yan. Marireport ba natin yun?
Paano yan? Kawawa naman si Ma'am Giselle. Anong gagawin natin?
Alam ko na. Magpo-post din ako ng video. Tapos gagamitin ko ang mga Susanatics ko para puksain yung mga trolls na yan.
Ella, di ba may procedure ka pa po bukas? Kaya pwede po ba, wag mo nga pong pagurin yung sarili ninyo. Huwag ka po muna mag-isip ng mga ganyan.
Chang, tama po si Annalyn. I-kondisyon niyo po muna yung katawan ninyo. Huwag mo muna kayong isipin tong mga to, ha? Sarili niyo muna yung isipin niyo.
Eh, paano naman si Giselle? Kawawa naman si Giselle.
Hello, Shamaze. Well, what's up? What? What video? Hindi ko pa napapanood. Sige, sige, papanoorin ko.